Ang mga selyo. At nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa mga selyo. At narinig ko ang isa sa mga apat na buhay na nilalang na nagsasabi sa isang malakas na tinig na, katulad ng kulog, halika at tingnan mo. At nakita ko at narito ang isang puting kabayo. At ang nakaupo rito ay may isang pana. Binigyan siya ng isang putong. Humayo siya na nanlulupig at upang manlupig. Nang buksan ng kordero ang ikalawang selyo, narinig ko ang ikalawang buhay na nilalang na nagsasabi, sinabi niya, halika at tingnan mo. At isa pang kabayo ang lumabas, ito ay pula. At ibinigay sa kaniya na nakaupo dito na pawiin ang kapayapaan sa lupa upang magpatayan sa isa't isa ang mga tao at binigyan siya ng isang malaking tabak.
You raise me up so I can stand on
Nang buksan ng kordero ang ikatlong selyo, narinig ko ang ikatlong buhay na nilalang na nagsasabi, halika at tingnan mo.
You raise me up to walk on stormy seas.
At nakita ko, narito, ang isang itim na kabayo.
I am strong when I am on your shoulders.
Ang nakaupo rito ay may isang timbangan sa kaniyang kamay. At narinig ko ang isang tinig sa kalagitnaan ng apat na buhay na nilalang na nagsasabi, gawin mo na ang halaga ng isang takal ng trigo ay isang denaryo, at ang tatlong takal na sebada na isang denaryo.
Raise me up to more than I can be.
Huwag mong pinsalain ang langis at alak. At nang binuksan niya ang ikaapat na selyo, narinig ko ang tinig ng ikaapat na buhay na nilalang na nagsasabi, halika at tingnan mo. Nakita ko ang isang kabayong maputla. Ang pangalan ng nakaupo roon ay Kamatayan. At sumunod ang Hades sa kaniya. Binigyan sila ng kapamahalaan na patayin ang higit sa ikaapat na bahagi ng lupa, ng tabak at ng gutom at ng kamatayan, at sa pamamagitan ng mabangis na hayop ng lupa. At nang binuksan niya ang ikalimang selyo sa ilalim ng dambana, nakita ko ang mga kaluluwa ng mga taong napatay, dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong taglay nila.
You raise me up so I can stand on mountains.
Sila ay sumisigaw ng malakas na nagsasabi, O Panginoon, Ikaw ang banal at totoo.
You raise me up to walk on stormy seas.
Hanggang kailan mo hahatulan ang mga taong naninirahan sa lupa at ipaghihiganti ang aming dugo?
I am strong when I am on your shoulders.
Binigyan ng maputing kasuotan ang bawat isa sa kanila. Sinabi sa kanila na magpahinga muna sila ng kaunting panahon hanggang ang bilang ng kapwa nila, alipin at mga kapatid na papatayin, ng katulad nila ay maganap.
Raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
At nang binuksan niya ang ika-anim na selyo, narito, isang malakas na lindol. Ang araw ay naging maitim na katulad ng magaspang na damit na mabalahibo.
You raise me up to more than I can be.
Ang buwan ay naging katulad ng dugo. Ang mga bituin sa langit ay nahulog sa lupa, katulad ng pagkahulog ng mga bubot na bunga ng punong igos kung inuuga ng isang napakalakas na hangin. Ang kalangitan ay nawalang katulad ng balumbong ni Lulon. Ang bawat bundok at bawat pulo ay naalis sa kinalalagyan nila. At ang mga hari sa lupa, mga dakilang tao, mga mayaman, mga pinunong kapitan, mga makapangyarihan, ang bawat alipin at bawat malaya, ay nagtago ng kanilang sarili sa mga yunghib at sa mga bato sa kabundukan.